Hi guys, good afternoon. Mag-update lang ako sa inyo ngayon ng ating delivery. Biglaang delivery kasi ito ay matagal nang hindi nagde-deliver dito sa akin ang panel na to. Siguro mga mahigit 3 months na na hindi sila napupunta dito. So ngayon nagulat ako at bigla na lang sila sumulpot. At marami silang dalang chichirya kasi lahat ng dinideliver nila ay puro chichirya. At masaya tayo kasi matagal na akong walang movie. Wala akong ma-order doon sa ayos lang na inorderan ko. Pero nakakuha tayo ngayon ng isang bag. Ayan. 100 pieces ang laman nito, guys. Kaya masaya tayo at ano siya, nasa 750. So ang puhunan nito ay 750 at ito ay binibenta ko siya ng 10 pesos dito sa aking tindahan. Pero pag kumuha sila ng wholesale, binibenta ko lang ng 850 para pag ibenta nila ng 10, meron silang 150 centavos sa isang piraso. At eto, mga ganito kasi na chichirya yung dinideliver nila lately. Lahat puro ganito. Yung product din ng WL. WL pala. Ito, Tatos na corn tubes. Bali, tatlo ang binili ko. Tatlong pack at tatlong flavor din. Ito ay sweet corn flavor. Ang isang pack niyan, guys, is ano, 88. So, binibenta ko siya ng 11 pesos. At itong candy, tatlong pack ng candy, iba-ibang flavor. So masaya tayo kasi ito ay 35 pesos at ang laman nito ay 55 pieces. Pero may 50 plus 5 at 35 lang ang kuha ko sa kanila. So, ibebenta ko siya ngayon ng 50 piso. Pipiso lang isa. Kasi yung mga bata naman, pag may piso sila, pumupunta talaga yan sa tindahan. Tapos, itong Cheez It, 20 pieces lang. Kasi ito ay nabibili din siya pero hindi kagaya sa movie na marami talagang nabili. Tapos, itong ice pop. Magkano ba ang isa nito? 30 pesos ang isang pack nito. Tapos, ang laman niya ay 11 pieces at tagli 5 piso ang benta mo, diba? Malaki-laki din yung tubo natin dito. At ito ay limang pack ang natira. Kinuha ko na lang lahat. Kasi mabili yan siya, lalo na pag matigas. So, ang binayaran natin, guys, is 1,419. Yan lang minsan ang kagandahan pag nasa tabi ng kalsada ang ating tindahan dahil sa mga biglaang delivery, madaanan talaga tayo. At nakabili ako kanina ng sibuyas na 1 kilo. Mura lang, 80 pesos. Ayan. So, yan lang, yan ang aking update ngayon sa inyo mga kasari sa biglaang delivery ngayong araw at masaya tayo kasi marami tayong paninda ngayon. At kanina, mayroon akong customer dito na bumili ng mga chichirya kasi di ba may resort dyan sa unahan. At happy tayo kasi marami siyang binili kanina na mahigit, kulang-kulang 500 pesos. Chichirya lang yun. Kaya timing naman na dumating yung ano ngayon, <laughs> dumating yung panel ngayon na nagdala ng chichirya. Pero marami pa rin siyempre akong kulang dahil Oishi ang napakaraming klase ng chichirya. Pero itong Moby, mabili talaga ito dito sa akin kahit tigsa 10. Yun lang mga kasari. At tayo ay magre-repack. Ang dami-dami ko pang re-repackin ngayon. Kagabi, hindi ako nag-repack kagabi kasi nag-live din ako kagabi. Ilang beses din nag-brown out. So, di ako nakapag-repack at medyo pagod na tayo. Ngayon kasi hindi ko na talaga pinipilit yung katawan ko. Pag nakakaramdam ako ng pagod ay pahinga na agad. Mahirap na magkasakit uli. At ngayon, <laughs> magre-repack ako. Napakainit dito sa amin. Sobrang maalinsangan kasi umulan ng saglit lang. Tapos biglang umaraw. Super, ano talaga, super alinsangan. Hindi ko maintindihan kung ano nung maramdaman natin. Parang ang sarap na lang magbabad sa tubig pag ganito ang panahon. At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo sa aking delivery ngayong araw. Bukas may delivery ulit tayo sa Tindahan Club at sa Rebisco naman. Friday bukas. Kaya meron tayong deliver. At ito pala ang update ko sa inyo sa aking bagong sabitan ngayon. Ginawa ito ni Robert kagabi. Kasi di ba marami tayong tuyo at may mga isasabit pa ako dyan ng mga harina. So, inayos niya, iniba namin ng sabitan yung ating mga plastic bags, yung mga sandubag, ayan, andun na sa itaas. Tapos, ayan, nilagyan na niya ng change oil yung bawat dulo ng mga sabitan para hindi malagyan ng alanggam. At yan ang ating bagong mukha ng ating tindahan ngayon. Pero siguro magdadagdag pa kami dito banda pag meron pa tayong isasabit na mga paninda. At marami akong mga kamatis ngayon at sibuyas. At ayan, mayroon na tayong sigarilyo. At nakabenta na rin ako niyan, guys. Ang aking yes, hindi ko pa naayos. Andyan pa rin. Kasi magre-repack din ako niyan na ibebenta natin. May itlog alat tayo. Ayan ang itsura ng ating store ngayon. So, ang dami-dami nating trabaho ngayong araw. Kasi nakapending yung aking mga repakin. At kailangan natin gawin na yan kasi bukas madagdagan ulit ang ating aayusin na mga paninda. At yung dito sa kabila, kasi hanggang ngayon hindi pa dumating yung in-order ko na istante, kaya dyan na lang yan muna sila. Yan na lang muna yung ating mga paninda dyan para makikita ng mga customer na mayroong ganyan ang ating ref, mayroong laman na ganyan. Kaya dito, maglalagay pa kami dito ng ibang sabitan. Hindi pa natin masyadong naayos yung ating mga paninda, guys. Kasi wala nga akong mapaglagyan at yan na lang ang ating bigas. Kailangan natin bumili pag may natira na lang ng isang sako ay bibili na tayo. Ayan pa yung aking mga nabili na bond paper at saka pre-cut. Diyan ko naman nilagay yung ating mga noodles kasi inalis ko doon sa kabila dahil marami doong langgam. At dyan ko na lang muna nilagay, pero maganda naman siya. Maganda tingnan. At yan na yung ating bagong ref. Nag-ooperate na siya ngayon at mabili ang ating ice candy ngayong araw. Maraming bumili. Siguro bukas mauubos na yan at gagawa naman ulit tayo. Habang mainit pa ang panahon, samantalahin natin gumawa. At yun lang guys, ang aking update sa inyo ngayong araw, araw ng Huwebes. At thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Bye!